If hindi ka jowa ni Papa?
Oh, what if hindi kita tunay na anak?
What if hindi naman kita gustong maging mommy?
What if ayoko na kitang anak?
What if yung mga binibigay mo sa akin ulam, tinatapon ko, taga-bili na lang ako sa kantin?
What if wag na lang kita bigyan ng baon?
What if hindi na ako pag-aaral?
What if kung iwan na lang kita?
What if doon ako kay Papa? Dapat hindi na lang ako sumama sa'yo.
What if si Papa nasa Manila, ako uuwi ng Manila, iwan ka dito. Boom! <laughs>
Ikaw nga, totoo.
Kaya po, dinala ko po.
Iiwan na kita kay Papa.
Iiyak na yan. <laughs> Dito ka, lumapit ka.
Dito talaga ako.
<laughs> Lumapit ka sa video. Iiyak na yan. What if? Dito ka, lapit ka. What if kung ihahatid kita sa school tapos aalis ako, pupunta akong Maynila?
What if hindi naman kita gusto na maging mami kita?
What if kung iwanan ko na lang kayo ni Papa?
Iwanan na lang din kita.
<laughs> Iiyak na yan.
Kasama si Kwasi eh.
What if kung iiwanan kita kay nanay mo, dito ka lang? Dito ka.
What if dito ka na lang? Pag-aihi ka na sa Nonora ni ano nanay, ay ni Tita Nene.
What if kung hindi ka tunay na anak ni Papa?
What if tatapon ko na yung ginawa mong mga laruan ko?
<laughs> Iiyak na yan. What if kung may ibang asawa na si Papa sa Manila?
What if gusto ko may anak na siya?
Iiyak na yan. <laughs> Iiyak na yan. What if kung may bago
<laughs> Talo. Sorry, sorry.
na siyang asawa at anak, hindi ka na niya anak?
What if hindi ko naman siya gusto maging papa?
Iiyak na yan. <laughs> Iiyak na. Dapat lapit ka. Lapit. Oh. What if kung mawalan ka na ng cellphone, tablet, wifi, load?
What if dapat hindi ka na binibigyan ni Papa ng load?
What if kung huwag ka nang bigyan ni Papa mo ng pera pambili ng toys mo?
What if dapat lumayas na ako?
What if kung itapon ko lahat ng toys mo sa labas?
Ay, dapat may anak ka na kasi ako lalayas na ako.
<laughs> Wala yung what if mo.
Guys, napipikon na po si Nazarene. What if kung ipamigay ko yung laruan mo sa mga pinsan mo?
Wala akong pake.
What if, hindi
Hindi na ikaw yung maging nanay ko.
What if kung gusto kong maging anak si Mude, ayoko sa'yo?
What if hindi ka, yung ano ni Papa, may iba na yung kamare mo.
Wala akong kumare. <laughs>
Kasi doon kasi sa Manila.
What if kung may asawa na talaga si Papa sa Manila?